Okay. Dito po tayo sa Pritil, Barangay 91 Zone 8, District 1, Tondo, Manila. Medyo umaambon-ambon ngayon. Ibig sabihin, medyo malamig ang balat dahil walang ulan. Ano ito? Yan ay ang papalapit tayo sa Pritil Market. Pritil Market. Ano?
Ano?
Mumura na! Mabasa ka kanyan, muli na ka!
Papakainin mo ako.
Ayan na, karakalang manok!
Nako, bilang, pera mo na lang cellphone mo.
Dito mong pirasong manok, pati nga po pa mga mekan niya yan.
Ala na magluto, ala akong lutuan. Ilaw.
Ayan po yung Pritil Market. Sa ngayon ha. Kasi ginagawa yung Pritil Market ngayon. Dahil nasunog yan, tignan natin ano. Makikisilip lang tayo rito. Ito. Ayan yung Pritil Market, ginagawa na nila oh. Yan po yung nasunog nung araw. Ayan oh. Ayan. Nang masunog po yung Pritil Market, pansamantalang ginamit itong kalsada. Ito po yung naging palengke.
Schedule, 'di ba? Yung parang ang dami mong obligasyon, ang dami mong responsibilidad sa
Wala naman ako. Maganda ba yung akin, so?
Yan, naging palengke itong kalsada.
buhay. Tapos idagdag mo pa na parang lagi na lang tayong nagmamadali.
Pero pag natapos naman po yung palengke, maginawa na.
At minsan parang hindi na lang hindi natitigil yung lahat.
Ano? Maginawa na.
Bukas na matapos po yung palengke. At ang palengke pong yan ay hindi po private sector ang nagpatayo, kundi gobyerno. Ang gobyerno ng Manila ang nagpatayo, ang magpapatayo uli ng public market. Ano?
Te, 10 piso lang, te.
Nandito tayo ngayon. Medyo masikip kasi kalsada po ito na ginawang pansamantalang retail market. Kasi nga po, nasunog na, ano? At salamat, sabi nga ng Mayor Honey Lacuna, ang gobyerno rin po ang magpapatayo nito. Kaya nitong Marso, sinimulan na po nila ang isa ng paggawa ng panibagong Pritil Public Market. Sister, sandali lang. Ito, dito makikisilip tayo. Ayan. Ayan, ano, ginagawa na nila ngayon. Kita nyo po. Okay. Balik tayo. Umambon. Wala yung ano, haring araw ngayon. Natalo ang haring araw. Kasi umambon. Ibig sabihin, medyo malamig ang klima. Dahil mga nakakarahan, talagang mainit po. Sabi nga,
Kaya mo na.
papasok na tayo sa mainit na panahon. Ang sabi nung nakaraan, papasok na sa mainit na panahon. Pero kung inyong napapansin po, ang weather condition sa Pilipinas ngayon iba na.
250.
Ano po? Iba na yung weather condition ng Pilipinas. Dahil po yan sa climate change kung tawagin. O nagbabago po ang ating klima. May mga lugar na hindi binabaha, lumulubog. Ngayon ay lumulubog na. Okay. Makisilip tayo uli dito. Ayan.
Silip lang, boss, ha. Ayan, oh. Ayan. Yan po yung palengke ngayon. Ayan. Kaya pinangako ng gobyerno ng Manila, ang gobyerno ng Maynila ang magpapatayo ng Pritil Market. Ayan.
Ilan po ba kulay?
Marami ng tarpaulin, no? Kasi po, nangangamoy eleksyon na. Ano?
Kaya na ilalagay ko tap.
Okay. Ikot tayo. Ikot lang tayo. Ayan. Umikot lang po tayo para makita natin yung Pritil Market. Ito pong buong kalsadang ito, sinakop nila habang hindi pa inatatayo ang bagong Pritil Market. Pero pag naitayo na yan, siyempre, kalsada talaga ito eh. Herbosa. Herbosa po ito, Street. Corner Juan Luna.
Pinano.
Yan. Medyo malamig ang weather. Umaambon-ambon. Po, umaambon-ambon. Talo yung mainit ngayon. Iba na po ang ating panahon ngayon na dati yung panahon ng tagulan, tagulan talaga. Pero ngayon hindi na tagulan, tag-araw na. Nagbaliktad na po yung ating panahon, ano? Yan. Ikot lang po tayo Para sa kabatiran ninyo na taga Manileños o kaya may mga kamag-anak dito sa Tondo, maaaring nagtitinda sila dito. Ayan, yan na po ngayon ang temporary Pritil Market. Pansamantala, habang ginagawa nila
Palabok meron?
yung
Para po kay Nanay Emmy meron.
Pritil Market.
Oo.
Ayan. Mapapansin po, maliit yung mga dadahanan, madaling magkabungguan, magpalit ng muka ang tao. Ayan. Okay. Dito po, oh, sister, makiyan lang. Sisilipin lang natin yan. Ayan, mga buko-buko. Dito, meron pang extension dito yan. Yan. Ano po, o, daan tayo dyan. Ang Pritil Market. Ayan. O, punta tayo rito. Diyan tayo nang galing kanina. Lumabas tayo doon sa isang iskinita. Then dito tayo papasok. Ayan.
Oh! Ah! Kayo, 10. Siling green Bakit lang? Yung sampalok ko. Bunga? Bunga? 10 kalamansi.
Diyan palabas dyan. Dito, pwede rin dito. Dito tayo lalabas. Ayan, mga bangus oh. Nung araw may nagtanong sa akin kung saan daw makakakita ng bangos. Ang sabi ko, Dagupan. Ang sagot nung nagtanong, sa palengke. Tama nga naman, sa palengke lang, may bangus na. Punta ka pa ng Dagupan. Ayan. Yan, extension yan. At dito, diyan tayo kanina nagsimula. Yan, diyan tayo nagsimula kanina. Ano? Diyan tayo dumahan. Okay. So hanggang dito na lamang po ha, itong ating video ng Pritil Market. Ano? Nagtago po yung araw kasi nga makulimlim, ano? Once again, ayan, Pritil Market ng District 1, Tondo, Manila. God bless us all.